Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ang inyo bang asawa, ang inyo bang mga karelasyon ay malayo sa inyo at nais mong hindi ka mawala sa kanyang isipan? Siyempre, lalong-lalo na kapag ang isang relasyon ay nasa L D R relationship, mahirap po talaga dahil ang tukso ay laging nandyan nakaabang. Kung nais mong lagi kanyang maiisip, lagi kanyang mapapanaginipan, ay mayroon tayong isang pamamaraan na talagang hindi ka mawawala sa kanyang isipan at lagi kang papasok at papasok sa isip niya at mapapanaginipan ka niya. So ganito po lamang ang ating gagawin. Kumuha po lamang ng buhok, ilang hibla ng buhok, kahit saan mang parte ng kanyang katawan. So kahit saan parte, basta buhok niya po ito sa kanyang katawan. So kung ang inyong mga partner ay may mga balahibo sa hita, may mga balahibo sa dibdib, may balahibo kung saang balahibo or saang buhok, ay pwede, pwede po tayong kumuha ng kahit ilang hibla po nito. Okay? Pagkatapos mo pong kumuha kahit ilang pirasong o ilang hibla ng kanyang buhok, ang gagawin po ninyo ay ibalot po lamang ninyo ito sa isang malinis na papel. Okay? Ibalot ninyo ito sa isang malinis na papel at pagkatapos ninyo itong maibalot sa isang malinis na papel, ay ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan na ginagamit mo sa iyong pagtulog. Okay? Um, tiyakin po ninyo na kayo lamang po ang gumagamit ng unan na yan. Ngayon, bago po matulog, hampas-hampasin mo ng siyam na beses ang kanyang, ang iyong unan. So, pagkahampas, bigkasin mo ang kanyang pangalan. Hampas, bigkasin ang kanyang pangalan. Bigkas, hampas ang kanyang, ha, bigkasin ang kanyang pangalan hanggang sa siyam na beses. At ito pong pamamaraan na ito ay subok na at tiyak na talagang hindi ka mawala sa kanyang isipan at lagi kanyang mapapanaginipan. So, maaari natin itong gawin sa kahit na anumang araw, basta mayroon tayong buong tiwala sa ating mga kinaro.